Seven nga ng umaga, andito na kami sa store para samahan yung mag-aayos ng tubo. Since Saturday nga, hindi pa nga ako nakaka-recover ng tulog. Kasi nga nung Saturday, namalengke nga kami sa Biñan, yun, alas dos na nga ako nakabalik dito. Then kinabukasan nga, maaga pa rin nga ako nagising nun kasi akala ko nga magagawa nga siya. Sabi ko nga sa sarili ko, babawi na nga lang nga ako kapag ka natapos. Almost one week na rin kasi nagbara yung sa lababo namin. As in talaga kahit kapag ka sinusundot siya, hindi na talaga siya madala. Kaya yung tubig, hindi na talaga siya dumadaloy pababa. Eksakto alas nuwebe nga natapos nga sila kuya din. Yung pambayad nga sa kanila, iniwan na lang sa akin ng may-ari. Dahil nga papasok din siya ng trabaho. Sobrang saya ko nga nung natapos na nga yung problema nga sa may tubo kasi almost one week din talaga akong nagsalok nga ng tubig kasi dun sa floor nga ng C R na pupunta nga yung tubig dun sa may lababo. Kaya nanakit din nga yung mga braso ko. Akala ko nga may pilay ako dito sa may bandang kanan. Alala ko nga na umaga at gabi nga ako nagsasalok ng tubig. Sabi nga ni kuya, yung nag-aayos, dapat talaga baguhin yung tubo niya. Yun nga lang, malaking abala nga at saka malaking gastusin din nga yung magagawa. So yun nga, alas nuwebe nga sila natapos. After nga no, naglinis na lang ako ng mga electric fan kasi sobrang dami na rin talaga ng alikabok. Bago nga kami nagsimula dito last month, nilinisan nga muna namin yung mga electric fan. Then after one month nga, sobrang dami talaga niya ng alikabok. Kaya alam ko na kung kailan ako maglilinis nga ng mga wall fan. Monthly kailangan talaga siyang linisan kasi wala na rin talagang lumalabas na hangin kapag sobrang dumi. So yun, habang naglalampaso nga ako ng floor, pati na rin nga yung mga mesa at upuan. Meron nga ang rider na tumawag sa akin kasi dumating na yung in-order ko nga online. Pita bread nga to kasi soon magkakaroon na nga kami ng shawarma. This week siguro mailalabas na namin to. Kinukumpleto ko lang yung mga sangkap niya at saka yung mga gamit niya. Yung mga ingredients nga nito halos kaparehas lang din naman ng sa burger pati nga sa nachos, kaya hindi na rin kami masyadong mahihirapan. So yun, diba, meron na naman kayong matitikman na bago nga sa amin. Yung suki nga namin na taga-Pasita, dumaan nga siya dito kasi na-miss daw nga niya yung biryani. Nakakailang beses na rin nga siyang pumunta nga dito simula nga nung nagkaroon kami ng pwesto. Nung nasa San Pedro pa nga kami pumupwesto, lagi din nga siyang nag-aabang.
Ay, wala yung isang extra rice.
Thank you. Ang oh, collection ng picture dito. <laughs> Salamat. Ingat ah. Thank you. Nakakatuwa nga kasi nga dahil nga paulit-ulit ko nga silang nakikita, parang matagal ko na rin silang kakilala. Bandang alas tres nga, pinalabas ko na nga muna si Geraldine papunta nga ng Pure Gold kasi naubusan na nga kami ng mayonnaise. Doon nga kami nabili kasi nga mura. three point five liters nga yung binili namin na una at umabot din nga siya ng one month. Then nagluto nga si Geraldine ng ampalaya kasi nga bumili ako nung nakaraan sa Biñan. Gustong gusto ko talaga kasi talagang ulam to. Bumabawi talaga ako sa ampalaya. Yung dito nga sa kapitbahay nga namin, pumasok nga ako dun sa sinilip ko nga kasi malapit na rin nga silang matapos sa pagre-renovate. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!